Magandang araw! Dito tayo sa bilihan ko ng mga cheap toys, candies, and school. Busy-busy ang tindahang ito, kaya tulad ngayon, nakita nyo naman na halos wala nang daanan dito kasi bumibili yung mga nagtitindahan. Kaya tingnan nyo naman, ang daming tao, so siksikan talaga. So ito yung mga problemang kinakaharap ko kapag araw ng pamimili kasi nga din na ang daming tao. So girl, yung aking mabait, mabait na tagalista, siya yung nagre-repa, nagpapak na yun sa karton. Pero tingnan nyo naman, na sobrang daming tao, siksikan talaga. At pag mainit, eh talaga namang pagpapawisan ka. So, shout out sa aking tagalista na maganda. At lista niya yung aking mga pinim-, pinamili at ayan na nga, at kanya nang ipinapak sa ka-, sa aking box. So, yan yung aking napamili na pi-, na ayo, pinapak na ni Ading na maganda. Salamat, Ading, sa pagpapak ng aking mga pinamili. Maramdam mo yung pagod kapag tayo namimili kasi nga hindi lang yung pamimili ng paninda pero talaga namang madaming tao at pipila ka pa sa pagbabayad. Akala nila madaling mamili, tingnan nyo nga naman. At pamimili pa lang, eh nahihirapan na tayo. Nakikipila pa tayo, eh nakikipagsiksikan, nakikipagkitkitan para lang makuha yung mga items na paninda natin.